Alright, good morning, good morning guys. Nandito nga tayo ulit sa Carmen Planas, no? Ngayon po ay araw ng linggo. So, update natin yung relo ni Mang Boy. Yan, saka Boss Eric. Ayan. Good morning, Mang Boy. Boss Eric, good morning. Yan. Update nga tayo dito sa relo nila. Yan si Boss Dodong, good morning. Boss Eric, good morning. Update nga tayo ng mga relo niyo po, no? Ito. Monster, no?
Platinum yan.
Yung mga monster mo po, boss, magkano?
Ha?
Magkano?
3-5.
3.5? 3.5 guys. So yan, no? 3.5. Napaka-solid, oh.
Tapos super clone tayo ah. Super clone.
Ay, ayan, yan. Mga super clone na po yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Wow. Ito, mga super clone na rin ho ito.
Super clone yan ah.
Aba, kakaiba talaga to. Ayan, oh. Kakaiba talaga. Ganda ng ano niya, oh.
9-5.
9.5 guys. Richard Mille din po ito, no? Mga super clone guys, oh. Richard Mille. Wow, eto na. Kakaiba na. Ganda talaga. Super clone. Samantalahin ko na to at medyo ano pa. Medyo wow. Parang tunay na tunay na talaga. <laughs> Eto guys, oh. Richard Mille. Pag ito suot mo talaga parang tunay na tunay na.
Ito quartz, automatic.
Ayun, doon na matic. Oh, ito, oh. Ito guys. 9,500 boss, no? 9,500. Isa-isa na natin 9,500, no? Yung ito, Rolex pa rin ho, no? Rolex guys, oh. Ito po, boss, magkano yung mga ito?
12.
12 rin? Tag 12 din lahat ito. Ito, tag 12 din, no?
Scan natin para makita yung presyo.
Ayan, yan, yan. Sige, sige.
Wala nang markang nyog eh.
Ayan, tingnan nga ako. Ito.
Ito, inis ka natin oh.
Ah.
Yan mo, laki ah.
Ayun, yun, yun. Si Mang Boy.
Para makita mo.
Super clone na yan, guys. Super clone.
Yes, sir. Ito. Hello.
Oh, yan, no? Date, no? 36, no? Okay, ah. Talagang ano siya, no? Legit.
Ready? Talaga.
Legit. Pero, asan yung isa? Yung gusto ko talaga, eto, ganito. Kung kumuha ka na rin lang, oh. Ibang-iba na yung datingan ng ano niya talaga, oh. Parang titanium na rin ang <laughs> datingan. Hmm? Eto, guys, oh.
Ayan, yan, mga original machine yan.
Binubuksan na Mang Boy. Binuksan, ayun.
Ayan, mga original, oh. Mga second na mga galing na Sebastian.
Binuksan na ni Mang Boy guys, no? Di nga lang makita kasi nag ano, Rolex, naka ano siya.
Hoy! Hoy!
Rolex.
Kita ma, kita pati ano.
Apo, kita po yan.
Pati yung corona yan.
Oh, yun, may corona guys na yan, no. Kitang-kita. Corona, no? Ayun, no. May corona.
Oh, boy, meron ka pang 31, 35.
Oh, meron.
Ayun, no. Ito yung super clone na Rolex guys, ha.
Yung clone?
Ganda yung makina, kakaiba na siya ngayon, no.
Ay,
Boss, ito po, baka maano natin, nahirap na. Ayun, no. Didit, no. Oh. Talagang ano, yan, ni-scan lang yan. Okay na siya. Wow.
Walang iba? Pili lang, boss. Ka. Kita ang makina.
Sulit, no? Sulit. <laughs> Pero ang inaangad ko yung ganito na lang. Ibang-iba na kaysa yung mga nauna, oh.
Wala kayong kita ang makina.
ay, mga pick. Sa Rolex, wala kang ganun.
Ayan, oh.
Mga boss pa kang makina.
Ito,
Ito po, boss.
Yung mga Swiss yan.
Clone din. So, hindi. Patek Philippe, guys, yan ang Patek Philippe. Ito po, magkano po to? 2.8 guys, 2,800, no?
Swiss Geneva.
2,800.
galing pa akong Taal Batangas.
Yan yung 31, 35.
Kaya magkano
Eh, ito yung isa, no?
3,000.
talaga.
Yan, pinakita na ni...
Basta nagsawa na kayo, tumagal, maski 10 taon o ano pa man. Benta nyo ng 15, laban nyo ng bukasan.
Ito yon mga Patek Philippe guys, oh, napakaganda, oh. Boss Eric, yung mga ganito na Patek Philippe niya magkano?
Pili na kayo sa dalawa.
2.8 AP. Patek Philippe 2.8.
May pagkasin mo dito. Meron magkano dadagdag na?
Oh.
Taas mo. Maski dagdag na lang po kayo maski ito. Parang hindi naman kayo
Yung ito po 2.8 din.
Uy,
2.8.
kaya hindi ako naglalatag sa
Ayan.
May daan, 500. May nagdadala naman. Parang hindi naman kayo nakatagdag. Ayoko na sabihin na dagdag kayo 2.5.
Ito guys, nabablog na rin naman natin to ng nakaraan, no? So, siguro naman sa mga ibang ano, napapanood nyo na rin. So, ipakita na lang natin.
Oh, yan.
Ayan, no, Rolex.
Ito yung super clone natin, oh.
Mga super clone guys, napakaganda. Ayan, may mga super clone po sila.
Ito po yung clone natin. Para makita nyo ito. Basta,
Yun, no?
Rolex.
Boss, ito baka magustuhan nyo. Oh.
Magkano po yung ganito?
12. Ito po sa ano, i-scan natin kung ito, ma'am, oh. Yung cellphone mo.
Ah, may QR.
Budget meal, wala.
Ito, Richard Mille, napakaganda, oh.
Ito po yung takip, oh.
Ayun yung takip.
Hindi, hawakan niyo po. Para nakikita.
Oh, kakaiba na po siya.
Ito na yun, eh.
Di ba? Mga dati, tingnan mo, parang ano na talaga, oh.
Tignan mo presyo kung magkano.
Ayun oh, sa baba. Scroll mo. Nasa baba.
Nakita mo may kausap?
Saan to? Richard niya, sir, oh.
Sarah.
Baka ano mo yan?
Ayan.
Ha?
Sa'yo?
Ano daw to?
Malaki.
Ito.
Wala na, pinapakyaw ng taga Green Hills.
Hello mga boy.
Omega.
Ayun. Ito black.
Ay, gusto yan ni Roberto.
Dito, sir, magkano dito?
Bago po yun.
Oh, para maganda nga.
Magkano?
Magkano dito, sir?
Sobrang ganda, no? Sobrang ganda na ngayon.
Parang ako gagamit yun eh.
2.5, sige, dalawa na. Dito po, 2.2.
Grabe, oh. 9.5 po, no? Pero sobrang ano, no?
Talagang ikaw na magtatanggal.
Lalo na siguro pag ganito na rin yung bracelet. Meron bang ganun? Yung ganito na rin po yung bracelet. Wala pa, oh, no? Ito, oh.
Ito naman, 2.2.
9.5 guys, ha? 9.5.
Pinila boss,
Ito lang, ganito lang, masaya na ako.
Ito po, 31, 35 po yan. Lahat ng Rolex po, 31, 35. Mga pinapakyaw sa akin ni Pia Guanio.
Omega.
Kunin ko?
You go pick the apple of your eye, tapos you're gonna make you
O, ito. Ito.
Iyan po yung makina niya, 3255.
Ano yun? Azul? Black?
Pag oh, pala yun, no?
Black. 2.5 po ah.
Kaya saan mo? Kuya, dito lahat ba?
Ano ba nang 2.5?
2.5?
Saan yung ano, mga budget?
Mga tagto 2,000 above. Dito?
Ayoko ano eh, yung
So, ayan guys, no? Sa mga naghahanap dyan ng magagandang klase ng relo, yung mga super clone available na po rito kay Mamboy, no?
Ah, iba-iba talaga. Una mamili bago
Andyan, no? Napakarami. Rolex, pati yung mga
sa
RM, Richard Mille. Meron na rin po sila. Napakaganda na po yung klase nun. Yung mga super clone nila.
Pambabae. Rado.
Ayun.
Tingnan ko to yan.
Yo, nakakuha na.
Sir.
Grabe yan, super clone na po yan, boss. Ganda, no? Lalong gumanda yung ano niya, oh.
Legit to.
1.8 na lang po.
Super clone na.
Stop po yan, ha. Stop po. Stop. Naka-stop po. Lahat po yan gumagana. Yan po malalaman yung mga original.
Kaya sa Matic ito, quad.
Meron tampas.
Ay, watch yan.
Wala, hindi tayo madadagdagan.
Ito, titanium to. Oo.
Marunong na ako ngayon. Dati lagi nakatabi.
Ganda.
Ganda.
Opo,
<laughs> Ganda rin ang presyo, no? Reggae siya eh, no? Yung ano niya.
may lock po yan, ha.
Ito sir, mga ano, super clone na rin.
Oo.
12. Pila, pila.
Unang bunot, halika. A4. Pag unang bunot, oras. Alas 9, sakto. Ilalak nyo ngayon. Oh, ayun, may trade. Hindi mo na mabubunot, ha. Papakas nyo na lang dyan, oh.
Pero kung yung pero ba yung
Ay, ito pa.
So, ayan, no, napakaraming ano, kanina napakadaming bumili kaso hindi natin naabutan.
1.8 na lang po. Hindi na ako
Busy tayo sa kabilang side.
Wait ko, takbo.
Pero ngayon, marami pa rin, guys. Ito. So, yung mga nagsasabi dyan, ating mga bashers dyan na parang ano daw, class A, na madali daw masira. <laughs> So, guys, no? Marami pong tumatangkilik sa relo nila dito. Hindi yung kagaya ng iba na talagang sobrang ano, na parang maano mo lang, na ampaw yung laman. Pero dito iba-iba talaga.
Malalaman mo yung pag...
Eto, natanungan ko na po do yung mga ganitong klase na relo nila dito. Sa Green Hills, 6.5 guys. Talagang mas mahal, 6.5.
Dito magkano dyan?
Hindi po.
Ito, boss. Magkano dito? 2.8. 2.8?
Yan po, stop ka ba?
Ayan. Ayun, oh.
Opo.
Ang ganda, oh.
<laughs>
The best.
Ito lang panalo na, boss, no?
Oo.
Grabe, ang ganda, oh.
Ganda pa ng kulay, Brazil.
Saka ano, oh.
Brazil yung kulay niya, no? Ganda, oh. Ganda rin. <laughs>
Ganda rin ng presyo. Yan lang. <laughs>
Nasa 12-12 na.
Yan, sinisipat ng maigi ni boss. Yung ano,
Ito magkano to? Yeah.
2.8.
2.8. Pwede na.
Military time. Ah, military.
Malita.
Terror, boss. <laughs> Automatic.
So ayan guys, di na tayo magtatagal guys na masyadong matagal kasi halos parehas lang din naman yung presyo, na update din natin to. So eto po yung kaganapan dito ngayong araw ng Sunday dito sa pwesto ni Mang Boy. Bali August, ano ba ngayon? 4?
Ito lang yung kulay, isa lang. Kaya ba yun? Anong kulay yung isa?
August 4. So August 4 ngayon. Once again, maraming maraming salamat and God bless po sa lahat ng ating viewers, subscribers dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Kagabi lang.
God bless po.